Ay, ay, ang laki! Ang laki, ang laki! Ay! Ay! Ay, laki! Dali, siyo! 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 Tutoy! Siyo! Siyo! Dali! No!
What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, andito pa nga rin pala kami ngayon sa palaisdaan ni Kuya Marvin Almanon. At ngayong araw nga guys, eh, talagang sobrang excited si Baron dahil magpi-fishing nga pala kami mamaya sa palaisdaan. At ayan, bago nga pala kami pumunta doon ay nag-almusal na nga pala muna kami ngayon dito ng aming dinner. Grabe, napakasarap pala mag-almusal guys kapag ganito kaganda yung ambience ng lugar. Kaya tamang food trip na naman mga itik. At ayan na nga guys, pagkatapos nga pala namin mag-almusal ay eto na nga pala yung pinakahihintay na oras ni Baron. Sa wakas, mangingisda na kami ngayon. Kaya ayan, nilabas na nga pala ni Baron dito yung kanyang pangmalakasang pamingwit na dala-dala niya pa galing Dasma. At ayan guys, papunta na nga pala kami ngayon sa palaisdaan ni Kuya Marvin. Medyo malapit-lapit lang naman daw yung guys, bali walking distance lang siya basta magmomotor kayo. Grabe, sobrang ganda nga ng place dito guys, parang ang sarap ditong tumira. At ayan nga guys, maya maya lang nakarating na nga pala kami ngayon dito sa palaisdaan ni Kuya Marvin. At makakasama nga rin pala natin ngayon dito si Madam Mindoreñang Mangyan. Sa wakas, matitikman na natin ngayon yung luto ni Madam, kaya sana makahuli ngayon si Baron. Dahil kung hindi pa, ewan ko na lang talaga.
Ay na, nakahuli na! Ang laki, ang laki!
Laki!
Ang laki!
Laki na huli.
Ang laki, ang laki!
Oh.
Oh!
Akin yung Thai parts. Hati-hati.
At ayan na nga guys, makalipas ang ilang oras sa pagsiset up dito ni Baron ng pamingwit niya, ay umpisaan niya na nga pala manghuli. At ayun nga guys, nakahuli na nga rin pala si Plantito Mer dito na maliit na isda at sumunod naman si Kuya Mac dito. Ang laki na nahuli niya. Grabe, napakalaking bangus na ito guys. Estimated ko dito mga ano to, isang kilo sa one fourth. Kaya sa wakas may uulamin na kami mamaya. Gagawin namin tong homeless bangus. At ayan guys, muntik pa nga makatakas tong bangus na to pero buti na lang nahuli pa rin siya ni Kuya. Kaya ayan, sinafety na natin siya dito. At ayan na nga guys, malakas kutob namin na mukhang makakahuli na si Baron dito. At maya maya nga lang guys, tama nga yung kutob namin. Kaso nga lang, eh ghouls, napakaliit lang na nahuli ni Baron.
Ay, ay, ang laki! Ang laki, ang laki! Ay! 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 Ay, laki! Dali, siyo! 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 Tutoy! Siyo! Siyo! Dali! No! Kuya Baron, anong feeling?
Ah, ano? Napakasaya. Ah.
<laughs>
At ayun na nga guys, sa wakas natupad na nga pala ang pangarap ni Baron. Grabe, ang laki na nahuli niyang bangus at hindi lang isa. Dahil maya maya nga lang pala ay nakahuli pa nga pala ulit siya dito ng isang malaking bangus na pangalawa. At hindi lang dalawa guys, dahil meron pa nga pala dito pangatlo. Grabe, natupad na yung matagal ng pangarap ni Baron na makahuli ng isda. Eh, baka Baron yan. At ayan na nga guys, pagkatapos nga pala namin manghuli ng isda, ay nagluto na nga pala dito ng ating makakain sila Madam Mindorenya at si Kuya Marvin. Grabe, ang sarap ng mga puputripin natin ngayon guys, kaya sobrang thank you po. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At dahil nasain na naman nga pala namin ngayon three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!